Hello mga sangkay. So, meron akong kawali dito. Tatry ko nga yung pinanood ko kung effective siya. So, dun sa pinanood ko ay wala.
Wala may bawang ka? Wala na rin.
<laughs> Hindi na ako nagbabawang. <laughs> Powder!
Pwede na siguro yun.
O, yun. Wait lang. Tapos yan. Nilagyan ko ng suka. Sorry <laughs> kasi may dumating. Tapos, nilagyan ko lang siya ng suka. Dagdagan uli natin. So, yan. So, yan suka. Tapos, sabi, lalagyan daw ng baking powder. Since nagluluto tayo, meron tayong stock na baking powder. Baking powder, yung isa napanood ko naman ay baking soda. So, etong napanood ko ay baking powder. Dadamihan ko para makita natin kung totoo ba talaga yan. So, yan, halos <laughs> mapuno ko na yung puwet ng kawali. Tapos, lalagyan natin ng dishwashing liquid. Yan, dadamihan ko din. So, yan. Pagkatapos, isi-set muna natin, re-rest muna natin siya, okay? So, ayun na nga, at kukuskusin na natin siya. Sabi dun, nilagyan ng tissue. Tapos, lagyan natin ng suka uli. Ewan kung totoo to. Ayan, bumula siya. Nilagyan ng suka. So, nakita niyo ba? So, yan. Tapos, babrushing ko siya. The moment of truth. Nakita niyo ba? Ayun eh, ang pinahid niya ay tissue. So, ito brush na. At steel wool pa natin siya, guys. Para makita natin kung totoo bang effective yun. So, ayun. Steel wool ko na siya. You can see. Hindi pa rin natanggal. See? Hindi pa rin siya bumalik sa dati. So, it's a prank. Hindi totoo yun. So, see? Hindi pa rin bumalik sa dati yung kulay ng aking kawali.
Nabawasan siya. Ito lang yung luminis-linis. Pero, yung maibalik yung dating kulay ng kawali na kulay red to eh. <laughs> Red tong ganto. So, hindi siya bumalik. So, it's a prank.